Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa pag-validate ng form. Ipinaliliwanag nito ang pagpapatunay ng form sa H T M L. Maaari kang matuto sa pamamagitan ng pagmamasid sa iba't ibang H T M L na pag-validate ng form gamit ang mga katangiang tulad ng type at pattern. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ang pagpapatunay ng form sa H T M L ay isang mekanismo upang tiyakin na ang datos ay tumutugma sa tiyak na mga kondisyon bago ito isumite ng user. Binabawasan nito ang mga error sa bahagi ng server at pinapabuti ang karanasan ng user. Una, tingnan natin ang katangiang required. Tinutukoy ng katangiang required na ang mga input fields ay kailangang punan bago isumite ang form. Susunod, tingnan natin ang katangiang pattern. Ginagamit ang katangiang pattern upang tiyakin kung ang input ng form ay tumutugma sa isang tiyak na regex na pattern. Halimbawa, tinitiyak nito kung ang username ay naglalaman lamang ng mga alphanumeric na karakter. Susunod, tingnan natin ang mga katangiang min at max. Ang mga katangiang min at max ay ginagamit upang tukuyin ang pinakamababa at pinakamataas na pinapayagang halaga para sa isang input na elemento. Karaniwang ginagamit ang mga ito sa mga uri ng input tulad ng number, range, at date. Sa halimbawang ito, maaari kang maglagay ng numero sa pagitan ng labing walo at siyamnapu't siyam. Susunod, tingnan natin ang mga katangiang min length at max length. Tinutukoy ng katangiang min length ang pinakamababang bilang ng mga karakter na kinakailangan para sa isang input field, habang tinutukoy ng katangiang max length ang pinakamataas na bilang ng mga pinapayagang karakter. Sa halimbawang ito, maaari kang maglagay ng teksto na may haba mula apat hanggang labindalawa na mga karakter.
Susunod, tingnan natin ang type katumbas, email, na katangian. Ang type katumbas, email, na katangian ay ginagamit upang matiyak na ang input ay nasa wastong format ng email address. Ang katangiang ito ay nagbibigay ng built-in na kakayahang mag-validate para sa mga field ng input ng email address. Susunod, tingnan natin ang type katumbas, U R L, na katangian. Ang input type katumbas, U R L, ay nagbibigay ng input field na nangangailangan ng tamang format ng U R L. Automatikong sinusuri ng browser kung ang input ay wasto bilang isang U R L. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sa susunod na pagkakataon, ipapaliwanag namin ang mga tag na ginagamit sa seksyon ng head. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon sa channel na ito. Mangyaring mag-subscribe sa channel.